Boss, sa Katuron.
Ah, lumpia turon. Di pa, boss, pwede patulong na ito, pabuhat doon. Sumakit na ang ganito ko. Yung kausap ko, hindi nagtuloy.
Lumpia turon. Po. Okay lang po ha.
Oh, pabuhat mo na ito, boss. Mabilis lang. Doon sa sasakyan. Mabilis lang.
Dali lang ha.
Ito, pabuhat na lang, boss, ha. Itataas ko sa'yo. Baka mo. Okay, itaas mo para maigaan. Ari ko, Ha, ito.
Kaya ko naman, kaya ko naman.
Ito, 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 teka, teka, dala mo. Teka, pasaan ka, pasaan ka niyan?
Ah, nagtitinda po ako.
Nagtitinda, pauwi ka na.
Opo. Ay, hindi pa po.
Bakit mas inuna mo ako kumpara doon sa bibili sa'yo?
Gusto ko po makatulong sa
Gusto mo makatulong? Sige, talagang napakabuti ng loob. Dahil ginawa mo yon, mas inuna mo ako <laughs> kaysa sa mabebentahan ka na. Itong bigas, para sa'yo, sa'yo na yan.
Sir, salamat po, sir. Salamat po. Kala ko po anong nangyayari.
Sa'yo na yan, ha?
Po, salamat po ng marami, sir.
<laughs> Ah, sa'yo na yan, sa'yo na. <laughs>